Ito yung positive. Ayan o. Sakto yan. Kapag sa negative natin nailagay yan, maluwag. Kaya magduda na kayo na mali yan. Magandang araw mga kabayan. Ngayon nga pala, tinatawag ako sa may parking area. Meron daw isang sasakyan doon, ayaw umandar. Puntahan ko muna. Ito na yung bagong battery. Kaya nga lang, yung dumarating sa aming battery ngayon, mga kaliwa. Itong model na to, ang baterya niyan, right side. Kaya babaguhin ko pa itong connection niyan. Ito, magiging dito yan. Ito naman dito. Merong mga model ng sasakyan na kahit magpalit ka ng ibang side, ililipat mo lang yung connection, okay lang. Pero merong mga sasakyan na yung kable mismo nakadesign doon lang sa side na yon. Kaya ingat po tayo sa pagpapalit ng battery. At dahil nga magbabago ako ng posisyon, kailangan luwagan ko muna to. Ang ginagawa ko niyan, hindi ko muna niluluwagan dito. Dito ko muna luluwagan. Yan, kagaya niyan, niluwagan ko na yan. Pag maluwag na, tsaka ko natatanggalin dito. Ganon din yung kabila. Ito muna yung tinaang niluluwagan ko. Yung iba kasi, pag dito nyo agad tinanggal yan, dito nyo niluwagan, wala nang hahawak. Minsan mahigpit, mahirap tanggalin. Kaya mas mainam, unahin yung ito bago tanggalin dito. Mapapansin nyo dyan, parehas yung size ng battery na yan. Pero yung polarity niya, ito positive. Itong isa, negative. Merong mga battery na nakasulat naman kung anong side siya, kagaya nito. N90 L. Ito walang nakasulat eh, pero ito R yan. Sa pagkakabit naman, merong madaling palatandaan para malaman kung tama yung kabit. Ito, negative to. Yan, sakto agad yan dyan. Oh. Kapag dito na ikabit yan, maliit. Kaya magduda na kayo na mali. Huwag nyo nang ituloy. Ibig sabihin yan, mali. Dahil yung negative, maliit. Ayan. Kung positive naman, Itong positive, kasya yan dyan. Sakto yan. Kapag dito na ikabit yung positive, magduda na kayo, bakit maluwag? Ibig sabihin, mali. Meron kasing iba, itinutuloy pa. Kahit napansin ng ganyan, itutuloy pa, nagkakabaliktad tuloy eh. Pag nagkabaliktad kasi, problema yan. Merong mga masisira. I-check natin doon sa bago ah. Ito yung positive. Ayan o. Sakto yan. Kapag sa negative natin nailagay yan, maluwag. Kaya magduda na kayo na mali yan. Ito naman yung negative. Yan ang sakto dyan. At mas mainam nga pala, lagyan natin ng grasa. Ganyan na yung itsura niya ngayon. Dati ang koneksyon nandito. Diyan na siya ngayon. Totoo lang, yung simpleng trabaho na yan, madami pa rin yung nagkakamali niyan. Ang problema kasi kapag nagkamali ng kabit ng koneksyon ng battery, merong mga masisira dyan. Kahit hindi ka mag-ignition on, merong mga parts na may diode, sira agad yan, kagaya ng alternator. Kung merong fuse yung alternator, puputok yung fuse. Kung walang fuse yung alternator, masisira yung alternator. Ganun yan. Kaya ingat po tayo kahit sa simpleng pagkakabit lang ng battery. At yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nakatulong yung video natin doon sa mga mahilig mag-DIY sa mga sasakyan nila. Maraming salamat po.